Magandang hapon sa inyo, mga kapaps, musta? So ngayon pala, mga kapaps, no, ang gagawin natin is mag ano tayo dito, lakad, bike bike. So trip kong magbike, mga kapaps, kasi iniisip ko sana, <laughs> o iniisip, gagawin ko sana ay maghanap ako ng rabbit dito sa ano, konting damuhan. <laughs> So dito kasi sa Japan, mga kapaps, marami ding rabbit dito na nakagala-gala lang, no, gumagala-gala lang ang mga rabbit din dito. Minsan nga tumatabok sa karsada. Minsan kumakain din ng mga gulay diyan. Kinakain nila yung mga gulay. So ang mga rabbit dito, mga kapaps, is pakalat-kalat lang. So ngayon naghahanap ako ng rabbit kung makakita man, kaso parang may bike pa na ano, kinakain na ng damo. Kaso hindi ako makakita ng ano eh. Ay, may ano pala doon, oh. Pwede pala mamingwit doon, mga kapaps. So may lagayan ng ano, parang ano, pingwitan. So susunod mamimingwit tayo. So pag summer dito sa Japan, mga kapaps, ganito din ka sukal or kadami yung mga ano, damo. Oh, to kumpay, mga kapaps, oh. So lang dala ko bike, so ganda nito. Pwedeng pwede na sana to, mga kapaps, no, kung may rabbit lang tayo dito sa Japan. <laughs> So pero mostly, <laughs> pero ngayon pala, mga kapaps, kahit ngayon kita nandito ako sa Japan, yung mga rabbit natin doon is continue pa rin sa Pilipinas. Bali sinusuportaran na lang natin ng pagkain at nag-ano na rin tayo ng mga mag-aalaga lang. Ang daming ano, ang dami nito. Ganda. Paglagay sa ano, paglagay sa rabbit. Ang daming damo dito, mga kapaps. Yan. Ang daming damo. Oh. So ganito yung ano, mga kapaps, ganito pala ang Japan pag summer, pag dito ka sa gilid ng ilog. Ilog kasi yan dyan, mga kapaps, oh. Pag sa gilid ka ng ilog, sobra ding ano, sobrang sukal ng mga damo at ang dami din ng ano dito, ang daming kumpay, mga kapaps, oh. Ang daming ano, pagkain sa rabbit. Problema lang natin dito, wala tayong rabbit. <laughs> Kaya di tayo makaano, hindi tayo kakuha niyan. Naghanap ako ng ano dito, mga kapaps, eh. Naghanap ako ng rabbit na mga ligaw. Hindi pala ligaw ang tawag nun sa Bisaya, mga kapaps, alahas, ihalas ba? Kana mga rabbit na gala-gala, gumala-gala lang. So dito, mga kapaps, oh, yan mga gulay yan dyan. Daming gulay dyan, oh. May gabi, talong, mga kamote. Yan yung ano, minsan pinupuntahan ng mga rabbit. Ito yung mga paps, oh, ilog. Sarap pumunta dyan sa ilog, mga kapaps. Yan, oh, may ilog dyan, oh. Pwede ka mamingwit dyan, mga kapaps, kung gusto mo. Kaso wala akong pingwit kasi di ako makakapingwit. Trip ko lang naglakad-lakad, hanap sana ako ng rabbit. Kaso wala akong makitang rabbit. Naiinggit ako sa mga ano, mga kapaps, naiinggit ako sa mga ganito, oh, mga kumpay. Ang dami at ang tataba. Oh.
Kung sa amin, <laughs> kung sa atin to, ubos to lahat. Ano, dami. Dami to. Ang dami oh. Oh, sarap. Sarap nito kumpayin sa ibigay sa rabbit. To. Oh. Kaso wala. Wala tayong rabbit dito. So sa hindi nakakaalam pala mga kapaps na yung mga kung bakit tayo hindi nakakapag vlog masyado sa YouTube kasi nga busy po at may ginagawa din tayo dito or nagtatrabaho din tayo dito sa Japan. So yung bundok ng Japan mga kapaps. So mais ata yun, yung nasa bundok ngayon, no. Yung sa likod ng mga building na yan, mais. May train na dumaan doon sa dulo. Daming bahay, di ko alam bundok yan or yung gubat. Ay, hindi pala ano yun mga kapaps, hindi pala ano yan, hindi mais. Ano pala yun mga kapaps, puno, mga kahoy na umiba na yung kulay. Pag winter naman dito sa Japan mga kapaps, lahat ito, lahat ng mga damo na ito is mamamatay. Mamamatay ito mga kapaps. Ay, yung ugat niya siguro hindi mamamatay, pero yung mga ano niya or kung may mga buto man na hindi tumutubo, pagdating na ng summer sila tumutubo. Or yung mga ugat nila. Ito, pagdating naman ng winter, wala to, mamamatay ito lahat. Siguro sa sobrang lamig din, kaya hindi nakakaano, hindi sumisibol yung dahon. Tapos yung mga puno dito mga kapaps, eh, kagaya niyan, puno na yan, sa mga bundok na yan, umiiba din yung kulay. Merong red, blue, blue, <laughs> or merong red, dilaw, parang orange. Yun, may train mga kapaps, oh, dumaan. Yan. Ah, ganda ng train, oh, dumadaan yung train. Tapos doon mga kapaps, oh, kalsada yan. Yan sa dulo na yan. Yung apartment namin dito, malayo pa, hindi pa ano, malayo pa konti. Tapos ito, maganda ng mga ako no. Kung may rabbit lang sana tayo dito no. Sarap manguha. Ang problema pagdating naman ng winter, hindi ka naman makakita ng mga ganitong damo. So mahirapan ka din mag-alaga pag ano. Pero kung siguro kung sa ilang buwan din mag-ano ka na. <laughs> Pagdating ng summer mag-harvest ka na ng mga ganito, mga <laughs> damo at itatambak mo na no. Ganon siguro yung diskarte. Kaso yung mga Hapon kasi mga kapaps, hindi kumakain ng rabbit yan. At hindi rin sila kumakatay ng rabbit kasi nga para sa kanila yung mga kuneho o rabbit is buenas yun para sa kanila. Swerte ba? Ang ganda. Ilog oh.
Bawal daw pumunta dito, mga kapaps, oh. Nakalagay dyan, oh. Bawal din magtapon ng basura. Nakalagay. Grabe, no? Ganda ng mga damo nito, oh. Sarap. Dito din, mga ano din dito. Ayan, bike-bike lang tayo, mga kapaps. Wala kasi tayong magawa eh. No, sarap din mag-bike-bike dito eh. Parang umuulan na nga eh. Huh? Ayusin muna natin yung camera, mga kapaps. Huh? Dami, oh. Gusto ko mamingwit dito, mga kapaps. Ang ganda ng ano, ang ganda ng ilog. Ang laki. Gusto ko mamingwit dito, mga kapaps. Sarap siguro mamingwit dito. Dami, oh. Daming napir, oh. Oh, tingnan nyo naman. Sus, kung sa Pilipinas to, mga kapaps, no. Dito ako naiinggit eh. Ay, hindi pala to napir. Pamilya din nito ng ano, ng napir. Ibang klase to. Pero grabe, sobrang dami. Galing doon, no. Galing doon papunta dito. Ang dami, mga kapaps. Grabe. Sarap. Pero pagdating naman ng winter, mamamatay ito. Wala na, finish na. Pero grabe, sobrang dami. Picture natin kaya to. Sarap. Ang dami. Dami, mga kapaps, no? Oh. Kumpay pa, kumpay. Ayan. Video natin yung kumpay dito, mga kapaps, oh. Sa gilid lang to ng ilog, mga kapaps, ang dami. Baliktaran natin camera, mga kapaps.